Guys, kain tayo balot. Nag-crave ako ng balot. Eh, pagkakuha ko ng cherry tomato sa company, dumaan ako sa Philippine Foods. At ito, tikman natin ang balot. At ito ang aking sawsawan. Super hot na suka. Ito na guys, at kakain ang bata. Kinakain niya lang yan ay sabaw. At wow, super yummy! Balot sa puti. Ito ang gusto ko sa balot. Ayoko ng... Gusto niya yan ay sabaw. Come here. Sabaw saka yellow. 等一下爸爸看到为什么你吃这个？
没有嘛，你就别生气就好了啊。
<laughs> Huwag ko daw sasabihin. Ipopost ko nga iyan ng anak ko sa FB.
我不要吃，这个我不要吃。
这个黄色，黄色。
有，我是白白的。
白白的啊，gusto na daw yung puti. Sarap oh. Ano siya? Balot sa puti. Ito ang gusto ko sa balot. Ayoko ng super liit. Ayan oh. Yummy! 妈妈先吃一个，好不好？你要吃吗？
要的就吃。
我白色。Parang wala siyang puti. 他们有黄色，哦，有，应该是。他们看不到你啊，连在这里，Puti ang gusto niya. Sa niya na.
没有，这点就好。
Sabi ko lang makikita ni Papa niya, ayaw na niya kumain. Ang sarap to. Sandali lang. Guys, oh, ito na. Ito na. Kakainin ko ng puti. Itong gusto ko sa balot. Balot sa puti. Lagyan natin ng sili para masarap. Ayan, tignan natin. Ayan na guys, kain tayo. Anghang. <laughs> Sarap. Sarap guys. Sarap. Number 2. Sana parehas lang. Yes, lahat ng nabili ko, ganun. Ayoko kasi talaga ng yung ang liit-liit na. Maliit at sarap. Ito siya. Yan, ito ang gusto ko sa balot. Tingnan mo. Wala na siyang halos sabaw. Kunti lang sabaw niya. Sabi ni Chin Chin. Ang kunti naman na sabaw. Sarap oh. <laughs> Isubo natin buo guys. Ganun yung mga nagmumukbang, isubo sa buo. Yan, sobrang anghang. Oh, sobrang laki. Guys, ang sarap rin ng balot ng ano, nabili ko. Minsan kasi sobrang liit, parang wala akong makain. Sarap. Yung mabili ko, sabi ko, tatlo kayo natin bukas yung tatlong dalawa. Kasi baka ma-high blood tayo.
Ito yung pangatlo, oh. Ang konti kasi ng sabaw. Si Shinshin gusto niya sabaw. Ay, kulay, kulay. Ay. Diyan, di cari ho, naga, yo, lala.
没关系，没关系，没关系。
Sabi ko may suka na at maanghang. Tintin, oy. 好好好辣。
一点点而已。
Yan, ang pangatlo. Gusto niya puti. Ganun pa rin. Maganda nga yung nabili ko. Ito mas malaki konti ang ano. Ah, ito maliit. Hindi siya nakabalot sa puti. Yung balot niya. Maliit lang po. Pero okay, okay lang yan. <laughs> Bibigyan ko si Shinshin ng puti. Gusto niya ng puti. Sa kanyang puti. Ito kay Shinshin. Niya, ang sama. Ayaw niya. Ayaw niya ng ano. Pangatlo na to. Ayaw niya ng yellow. Ayaw niya kumain ng yellow. Ah. Yummy. So, ang tatlo. Tatlong puti kay Shinshin. Ay, dalawa lang yung kanina eh. Hindi niya kinain. Okay guys, bye-bye. Thank you.